Magandang araw mga bata! Ako si Ate Sherika ng A R C Technological Institute Education System Incorporated at Work Immersion Student dito sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw, narito ako upang maghatid ng isang nakakatuwang kwento. Pero bago ang lahat, naranasan niyo na rin bang magbasa ng pabaligtad? Eh ang maglakad ng patalikod? Kung hindi pa, samahan niyo ako at sabay nating tunghayan ang kwento ni Sophia, ang batang sadyang binaligtad ang lahat ng kanyang gawain. Sa kwento at guhit ni Jomike Tejido na pinamagatang Araw ng Kabaligtaran. Sophia, gising na! Isang araw, nagising si Sophia sa isang pwestong katawa-tawa. Kaya sinabi niyang, ito ang araw ng kabaligtaran. Sa buong araw na ito, sadya kong babaligtarin ang aking mga gagawin. Magandang gabi! Bati niya sa mga maya. Paatras siyang naglakad at naghanda para sa eskwela. Napakahirap naman ang ginagawa ni Sophia. Hawak ang balustre ng hagdan, bumaba siyang dahan-dahan. Oh, baligtad ang uniforme mo, sabi ni nanay. Nang mag-almusal siya, kahit baligtad ang hawak niya sa tinidor at kutsara, siya'y nagpakabusog para sa inihandang tapsilog. Naglakad siyang paatras hanggang siya'y makalabas. Naiwasan niyang tapakan ang mga bulaklak at halaman. Mag-ingat ka, sabi ni nanay. Pagdating sa klase, isa-isa din silang pinabasa. At pagdating naman kay Sophia, nagtaka si Ginang Ravena. Baligtad man ang libro. Aba, hindi siya nalito? Isip niya. Sa klase naman ni Sophia sa sining, sinubukan din niyang magkulay sa paraang di siya sanay. Ngunit nakabuo pa rin siya ng isang obrang pagkaganda-ganda. Sa oras naman ng tanghalian, umupo si Sophia sa tabi ng di pa niya kilala at nagkaroon siya ng bagong kaibigan. Ay, oo nga pala, sabi ni Sophia. Bagong kaaway. Sa tingin niyo, mag-aaway kaya sila? Malalaman natin. Sa palaruan naman, binago ni Sophia ang habulan.
Imbis na magtakbuhan tayo, kikilos tayo ng marahan. Pagka-uwi sa bahay, may dumaan na sorbeto. Pinili ni Sophia ang mga di niya paborito. Hmm, masarap pala ang ube at keso. Oras naman ng hapunan, natuwa si Sophia na marami naman pala sa kanila ang sumali rin sa araw ng kabaligtaran. Nakikita mo ba sila? Atin itong isa-isahin. May librong nakabaligtad. Meron ding sombrero. May flashlight. Maging ang kanyang pusa at tsinelas. May sasakyan din na nakabaligtad at marami pang iba. Kamusta naman ang araw mo? Sabi ni nanay. Malungkot po, sabi ni Sophia na itinatago ang kanyang ngiti. Pero bukas, hindi ko na po ulitin. Ay, mabuti naman, sagot ni nanay. Dahil may bago naman po akong susubukin, sagot ni Sophia. At natulog siya ng mahimbing. Kinabukasan, pagkagising ni Sophia, isang nakakatuwang kwento ang nabasa natin ngayon. Mga bata, sinasabi sa atin ng kwentong ito na maaari nating tingnan ang ating buhay sa isang pananaw. Hanggang sa muli, paalam!